Hello guys, good morning. Siya nga pala, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, niluluto ngayon.
Wow.
Ayan. At uh, kita ko sa inyo ang aking niluto. Ito po. Uh, ay para sa akin ay ito ay uh, adobo. Ayan. Tingnan. Napakasarap guys. Adobo na karneng baboy. At na, nilagyan natin ng maraming sili dahil wala tayong uh, siling atsal. So, siling pansigang na lang ang ating nilagay guys. No? Ah... Uh, Ayan, ba, uh, abangan nyo na lang sa pagkaluto nito. Mamaya guys, uh, ipakita ko sa inyo. Yun oh. Tingnan nyo guys oh. Ito po sinigang natin ay, ay sinigang, inadobo natin ay <laughs> dila ng baboy at saka tainga. Ayan, pinagsama natin guys. Dila ng baboy at tainga, no? So, abangan nyo na lang guys, mamaya pagkaluto. Yummy yummy yan. Okay.
Okay.
So, yan. Ayan, abangan nyo lang guys mga ilang minuto. At patuyuin nyo, no? Para malapot at malasa.
Wow.
Okay. Ayan guys, luto na yung ating adobo guys. Nakalimutan natin guys. Medyo nasunog siya. Oh. Nasunog, ayan na yun guys. Oh.
Mm.
Ayan, mas masarap sana kung hindi nasunog guys. Nakalimutan ko. So ayan na guys. Nawala ang lapot guys, nasunog. <laughs> So kakain na tayo ngayon guys. Hmm. <laughs> Ayan, palpak ang ating uh, diskarte guys. Pero sige lang. Kain na tayo. Ayan. Hmm. Ganyan talaga yan. Sama sa pagluto yan. Ayan. Kain na guys. Hmm. Ganun na tayo oh. Ah, mm. Naglilikramo yung aking kasama guys. Manghang daw. Wala kasi tayong mabiling ano dito guys. Hindi kasi uso ang atsal dito sa Pangasinan. Pansigang lang talaga ang uso dito. Kaya yun na lang nilagay natin guys. Kaya lang medyo manghang.
Lagyan mo pa ng sili pala.
Ang sarap guys kahit nasunog. Bagay sinundan channel guys, kapalpak. Palpak yung luto natin guys. <laughs> Inasahan kong malapot. Nawala kasi natuyo yung ano, nasunog yung lapot niya. Hmm? Hmm? Hmm. Wala, tumakbo na yung isa guys. Sobrang anghang daw.
有人。
Ah, hmm. Hmm. Naubo na yung ating kasama kumain. Yan. Okay, ganito lang yung video guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. Come again for the another video guys. Bye. Thank you so much.
See?